So yun, good morning, good morning mga kabida, no. Ah, magandang umaga, magandang araw sa inyong lahat mga kabida, no. So, ngayong araw na to mga kabida, ayan no. Ito na yung tapos na yung ano, bangka ni Master. So, shout out muna sa lahat ng mga solid supporters namin diyan na palaging nag-aabang sa mga video namin. So, yun mga kabida, no, pasensya na po sa lahat ng mga solid, sa mga silent viewers namin, namin na hindi talaga kami makapag ano mga kabida, no, ilang araw na hindi kami nakapag-upload dahil suma, sumama na naman yung ano mga kabida, sumama na, na naman yung panahon. So ngayon, ano mga kabida, maganda ang panahon ngayon dahil ano, maaliwalas ba. So yun, shout out sa lahat ng makapanood sa video natin. Update lang namin kayo mga kabida, no, dahil yung ano natin, yung bangka na ginawa ni Master, yan na namin, ilusad na namin ngayon. Dadalhin na namin doon sa uh, dagat. So ito nga pala yung ano mga kabida, no. Eh, papakita ko sa inyo mga kabida. So yun mga kabida, ito na nga yung uh, ano natin, no, bangka natin, yung ginawa ni Master Erpat. Yan si Master. Oh. So nilagyan nga pala namin ng uh, title ng uh, vlog namin mga kabida. Ayun, no, Avenidos mga vlog. So anong anong tingin niyo mga kabida? Okay na okay ba to? Ayun. At saka kompleto na to mga kabida, no. May ano na, may langkapan na tayo yung ginawa ni Master. Oh. Saka tapos na rin tong napinturahan mga kabida. At <clears throat> mamaya ano namin, dadalhin na namin doon sa ano, sa dagat, sa baybayin. Tapos doon na namin i ano to, i ilagay itong ano, itong katig at saka tarik. Tarik at saka ito pama, pam, tinatawag dito na pama, pamalong. Ito yung tarik mga kabida, oh. White yung color, tapos ito yellow. Yun mga kabida. Update namin kayo mamaya mga kabida pag ando na. Dahil ano, may makina na rin to mga kabida, no. So yun. At yun mga kabida, ah, dahil dyan, ah, kapon mga kabida, kapon sa ano, ah, si Master nag ano, ng inhas. Tapos nakakuha siya ng bat pisot. So gawin namin tong ano mga kabida, no, gawin namin tong bat sisig. Ayan, bat sisig. Ito yung uh, nakuha ni Master kahapon na nangina sila. Tapos ano, dahil magpapalusad kami sa bangka namin, nag-request si Master na gagawin kong bat sisig tulad ng uh, ginawa ko. Hindi ko pa to na ano mga kabida, no? Hindi ko pa to talagang na videohan kung paano gagawin. So ito, sa lahat ng mga gustong magluto nito mga kabida, no, na ganitong klaseng luto na bat sisig. So ano, ipapakita ko sa inyo mga kabida kung paano gagawin, no. So tara, let's go. So ayan mga kabida, no, ito na yung uh, ito na yung lahat mga kabida, no. Yan, no. So ang gagawin namin dito mga ang gagawin natin dito mga kabida, hihiwain natin mga kabida, no. Yan, ganito mga kabida, oh. Kukunin natin tong yung laman niya. Saka ano, saka lahat-lahat mga kabida, yun ang gagawin natin. Ito mga kabida, no. Yan. Na ano na siya, na hiwa na siya mga kabida. Ito na, ito na yung ano niya, yung nasa loob. Saka ito yung nasa ano, yung sa kanyang balat mga kabida, no. So ang gagawin natin mga kabida, i-ano muna natin to. Ah, sundin nyo lang mga kabida kung gusto nyo magluto ng ganitong klaseng putahe ng uh, bat pisot. Baka marami to sa inyo mga kabida, no. Pwede niyo, pwede rin niyo kayong magluto ng ganito mga kabida. So yun. Kabida, no. Ito na ngayon lahat mga kabida, no. Saka ano, nahuga, kuha na to, ihugas lang natin. Pagkatapos natin kunin yung kanyang laman, hugasan, hugas, ihugas muna natin mga kabida, no. Yan, para malinis talaga mga kabida. Ito yung uh, ano mga kabida, no. Unang-una, kukunin natin yung laman. Linisan natin, pagkatapos linisan natin. Yun ang pangalawang ano mga kabida, no. Saka yung pang, pangatlo mga kabida, ano na, yan, mag ano tayo, magpakulo tayo ng tubig. Dahil ano muna natin to, i-half cook muna natin, no. Yan. Para uh, magano siya.
Para lalambot tong ano natin mga kabida bago natin hiwain. Yun, pakuluin muna natin mga kabida, no. Pagkatapos na yan itong kumulo, i ano na natin, ilagay na natin tong ano, yung bat pisot. So yun mga kabida, no, nalagay na natin tong uh, bat mga kabida. Pakuluin muna natin mga five minutes mga kabida na para lalambot siya mga kabida, no. Ito yung uh, pang-apat na step mga kabida. So yun, welcome back again mga kabida, no. So yun mga kabida, ito na yung mga ingredients natin sa ating uh, ano, sa ating bat sisig mga kabida, no. So yun, ipapakita ko sa inyo yung mga ingredients natin na dapat nating isahog sa pork sisig, uh, ano, sa bat sisig natin mga kabida. Ito na yun mga kabida, no. Ito na yun. Panoorin ito mga kabida. Ito na yun mga kabida. So yun, ito nga pala yung ano mga kabida, no. Ito nga pala yung uh, ating bat bat uh, pisot, yung tinatawag na bat pisot dito sa amin mga kabida, no. At saka syempre mga kabida, yung uh, ito yung pangsahog natin, no. Meron tayong papaya. At saka hiniwa ko ng pinong-pino mga kabida, no. Parang sisig na rin mga kabida, no. At saka meron din tayong uh, talong. Ayan. Ito yung uh, pangsahog din natin, ito yung talong mga kabida. Syempre itong mga lamas natin, yung pangsangkap natin sa ano natin mga kabida, no. Meron tayong bawang. Ayan, yan bawang mga kabida, no. Bombay, uh, onions mga kabida, at saka meron din tayong sili. Ayan, sili na labuyo mga kabida, no. So yun, ready ready na tayo, no. Syempre, unahin natin. Tsaka ano mga kabida, no, syempre ito lang yung uh, pampalasa natin. Yan, meron tayong bitsin at saka toyo mga kabida, no. Mas maganda to mga kabida kung meron tayong butter. Para ano, kasi kulang tayo sa budget mga kabida, no. Pwede nating lagyan ng butter mga kabida para lalong mag-stick yung ano natin, no. Saka ito, ito lang muna ang mantika kung wala tayong butter mga kabida. Saka kung bitsin, saka toyo. Yan. Yun, dito na tayo sa ating uh, ano mga kabida, no. Siyempre ilagay na natin tong uh, mantika, yung oil. Yan. Yung uh, oil natin mga kabida, no. Yun, yun lang mga kabida. Yun lang ano natin.
At yun mga kabida, no. Kasi hindi, hindi nyo, hindi ko muna i-, pinakita yung pag ano nito dahil walang maghawak sa camera mga kabida. So nalagay ko na pala yung bawang at saka onions mga kabida. So yun. Saka susunod natin, no, dahil nalagay na natin yung bawang at saka ano, bawang. Susunod naman natin lagay itong ano natin, main ingredients natin. Itong uh, bat bat sunlutan. Yun. Yun. Siyempre ano na, isunod na natin tong ano, tong papaya. Dahil kailangan pa nating yan to mga kabida, no? Kailangan pa nating ma yun. Takpan muna natin mga kabida, no? Mamaya na natin ilagay itong panghang mga kabida, no? So yun. Ayun mga kabida, no. Ah, tapos nang naluto yung ah, ano natin, pork ay sisig na balat mga kabida, no. Yung balat pisot yung tawag dito sa amin. So ito na nga ang resulta natin mga kabida, no. So yun lang ang procedure natin mga kabida, no. Yun na nga nakita nyo kanina, binidyohan ko yung mga sangkap, yun ang uh, sangkap natin, no. So yun, dito na mga kabida, no. So yun mga kabida, no. Ito na yung uh, ano natin, no. Ah, special na sisig. Balat na sisig mga kabida, no. Yun. Ah, sobrang sarap nito mga kabida, no. Ito yung tinatawag na sweet and spicy ah, balat na sisig mga kabida, no. Hindi balat yung panit dito sa amin mga kabida, no. Yun, ito na yung uh, resulta natin mga kabida. Dadalhin natin to dun sa baybayin dahil yung bangka natin, i, ano na natin, i, ah, dadalhin na natin dun sa ano ba, sa baybayin natin dito sa amin. So yun mga kabida, update namin kayo, baka i-part two na lang namin mga kabida, no. So ito yung uh, dadalhin namin doon para may ano kami, may doon kami mag ano, mag mananghalian mga kabida. Doon kami sa baybayin habang nag ano kami sa bangka namin. So update namin kayo mamaya mga kabida, no. So yun, maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta sa makapanood sa video na to.
Let's go! Yun mga kabida, no? Nakarating na nga tayo. Andito na yung uh, bangka ni Master Erpat.
Ito ng bangka ni Avenido Vlogger.
Dito na sa baybayin mga kabida, no? Saka yung nagdala kami at saka si Noy Bito, si Master Erpat saka si Noy Isop. Saka buti na lang andito si Kabida.
Papa, Father.
<laughs> Ayun. Saka ano, may may vlog sila mga kabida, no, si Noy Hamin.
Mao na. Nadulong na to.
Ito yung uh, banggiitan sikat dito sa Bohol, Bakbakan Biners.
Ha? Bakbakan ba ini? Di ba yung gibakos?
Ito yung ano natin, no?
Asa? Pagita sa tarik.
So yun, update namin kayo pagkatapos na malagyan ng tarik at saka ano mga kabida, no.
Oh, walang gisukat sa ikatumon.
Saka
Wala na lang oy.
baka ano, may shout out ka ma.
Hi! Ha?
Baka may shout out ka.
Kay ano, Kabida, shout out kay Conrad George.
Ayun. Sino pa?
Nandyan sa Maynila. At saka ano, na yung dala namin yung kamuting kahoy at saka sisig na pisot. At saka balambanog.
<laughs> Ah, ayun.
Isang galon lang.
Yan, ito nga pala yung
Panang saging at saka fish.
ah, ayun, may isda tayo mga kabida, no? Tabangko. Ito yung sisig natin mga kabida, no.
Mm. Sisig eh. Ito pa yung kanin.
Yung sisig. Saka may kanin din tayo, no.
Ito.
Ayun. <laughs> Ayun mga kabida, no.
Parang puto.
May kanin tayo. Kumpleto tayo sa mga ano mga kabida, no? Lagok mo. Ay, mga piniprepare na nila yung uh, bangka natin mamaya mga kabida, no? Ipabano na natin to.
Ako na.
So yun, update lang namin kayo mamaya mga kabida, no? Katapos na.
Ah.
Okay ka? Okay? Okay? Kataligo, uy. Ligo. So. Okay? Bye!